Snowy, Snowy, Snowy. Diyan ka na mat... Kawawa itong Snowy namin. Nahubag tiil. Dali, tulog na dyan, dali. Dito ka matulog. Yung isa pong pusa, oh. Naulan ngayon. Kaya dito muna kayo matutulog dyan. Ang dami kong pusa dito. Kasi, kayo, bawal kayo lumabas. Ang lamig-lamig sa labas eh. Hmm. Lamig, lamig sa labas. Na ano ba yung paa mo, Snowy? Patingin nga ako, bibi. Patingin. Anong ginawa sa'yo? Sinong gumawa sa'yo niyan, ha? Snowy, oh. Mm.
Lalo ka na din, Nick?
Sige na. Laki na. Snowy! Kawawa yung mga pusa, no? Nasa labas. Mabuti na lang, oo. Lakas pa naman ng ulan. Hmm. Tulog na. Ayan, yung isa natutulog na, oh. Gusto lang kayo sa garahe. Yum yum. Yum yum, galing ka saan? Orange? O, oh, huwag ka nang papasok doon sa kwarto kasi ginagawa mo. Tumatay ka doon. Diyan, diyan, diyan. Ang sarap nga higaan yung ginawan ko kayo ng higaan, oh. Ayan, oh. Oh, dito lang kayo, ha. Kasi, ihi kayo ng ihi. Ihi ng ihi. Dito lang. Snowy! Snowy, Snowy. Oh, dyan. Ginawan ko kayo ng higaan. Ayan, oh. Si Jumjum. Jumjum! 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 Si Jumjum. May higaan na siya. Ayan. Ginawa ko sila ng higaan kasi maulan. Hindi ko sila pinapapasok sa loob ng bahay. Dito lang po sila sa garahe namin. Kasi maulan. Ihi sila ng ihi. Diba? Malalaki kasi. O, si Snowy may box. Pahigaan at meron siyang sapin. Ha? Bye, Snowy!